Ang torneo na iminungkahi ni Lord Redwine upang ipagdiwang ang pagkumpleto ng Dragon Pit ay sa wakas ay ginanap sa kalagitnaan ng taon. Ang mga listahan ay itinaas sa mga patlang sa kanluran ng mga pader ng lungsod sa pagitan ng Lion Gate at ng King's Gate, at ang pakikipaglaban doon ay sinasabing napakaganda. Ang panganay na anak ni Lord Redwine, si Sir Robert, ay nagpakita ng kanyang husay sa pamamagitan ng isang sibat laban sa pinakamahusay na iniaalok ng kaharian, habang ang kanyang kapatid na si Rickard ay nanalo sa torneo ng Escudero at naging kabalyero sa larangan ng mismong hari. Ngunit ang tagumpay ng kampiyon ay napunta sa galante at gwapong Sir Simon Dondario ng Blackhaven, na nanalo sa pag-ibig ng mga karaniwang tao at reyna ng kinoronahan niya si Prinsesa Daenerys bilang kanyang reyna ng pag-ibig at kagandahan. Wala pang mga dragon na naayos sa Dragon Pit, kaya ang napakalaking edipisyo ay napili para sa lugar ng Grand Melee ng torneo, isang sagupaan ng mga armas tulad ng King's Landing na hindi pa nakita noon. 77 kabalyero ang nakibahagi, sa 11 koponan. Ang mga katunggali ay nagsimulang mangabayo, ngunit sa sandaling walang kabayo ay nagpatuloy sa paglalakad, nakikipaglaban gamit ang espada, tungkod, palakol, at bituin sa umaga. Nang ang lahat ng mga koponan maliban sa isa ay naalis na, ang mga nakaligtas na miyembro ng panghuling koponan ay bumaling sa isa't isa, hanggang sa isang solong kampiyon na lamang ang natitira. Bagaman ang mga kalahok ay may dala lamang na mga armas sa torneo, ang mga labanan ay mahigpit at madugo, na ikinatuwa ng mga tao. Dalawang lalaki ang napatay, at mahigit 20 sugatan. Si Queen Alysanne, matalino, ay nagbabawal sa kanyang mga paborito, sina Jonquil Dark at Tom the Strummer, na makilahok, ngunit ang matandang Kego Ale, ay muling kinuha ang field sa dagandong ng pag-aproba mula sa mga karaniwang tao. Nang mahulog siya, nakahanap ang maliliit na tao ng bagong paborito sa tumataas na eskudero na si Sir Harry's Hog, na ang pangalan ng bahay at ang ulo ng baboy ay nakakuha sa kanya ng estilo ng Harry the Ham. Kabilang sa iba pang mga kilalang tao na sumali sa suntukan sina Sir Alan Bullock, huli ng Dragonstone, ang mga kapatid ni Rogar Baratheon na sina Sir Boris, Sir Garen, at Sir Ronald, isang kilalang hedge knight na tinatawag na Sir Guile the Cunning, at Sir Alistair Wren, champion ng Westerlands at Master at Arms sa Casterly Rock. Pagkatapos ng ilang oras ng dugo at clangor, gayunpaman, ang huling lalaking naiwan na nakatayo ay isang matapang na batang kabalyero mula sa mga ilog, isang malapad na blonde na toro na tinatawag na Sir Luke Amore Strong. Di nagtagal pagkatapos ng pagtatapos ng torneo, umalis si Reyna Alysanne sa King's Landing para sa Dragonstone, doon upang hintayin ang pagsilang ng kanyang anak.
Ang pagkawala ni Prinsipe Aegon pagkatapos lamang ng 3 araw ng buhay ay nagpabigat pa rin sa kanyang grasya. Sa halip na ipasa ang sarili sa hirap ng paglalakbay o sa mga pangangailangan ng buhay sa korte, hinanap ng reyna ang katahimikan ng sinaunang upuan ng kanyang bahay, kung saan kakaunti ang kanyang mga tungkulin. Si Septa Edith at Septa Lyra ay nanatili sa tabi ni Alysanne, kasama ang isang dosenang sariwang dalagang pinili mula sa 100 na nagnanais ng pagkakaiba ng paglilingkod bilang isang kasama ng reyna. Dalawa sa mga pamangkin ni Rogar Baratheon ang kabilang sa mga pinarangalan, kasama ang mga anak na babae at kapatid ni Lords Aeron, Vance, Rowan, Royce, at Dondarrion, at kahit isang babae ng North, Mara Manderly, anak ni Lord Theomore ng White Harbor. Upang gumaan ang kanilang mga gabi, dinala rin ni Her Grace ang kanyang paboritong tanga, ang Good Wife, kasama ang kanyang mga puppet. May ilan sa korte na nag-aalinlangan tungkol sa pagnanais ng reyna na alisin ang sarili sa Dragonstone. Ang isla ay mamasa-masa at makulimlim sa pinakamainam na panahon, at sa taglagas ay karaniwan ang malalakas na hangin at bagyo. Ang mga kamakailang trahedya ay nagsilbi lamang upang maitim ang reputasyon ng kastilyo, at ang ilan ay natatakot na ang mga multo ng mga kaibigang nalason ni Rhaena Targaryen ay maaaring magmulto sa mga bulwagan nito. Ibinasura ni Reyna Alysanne ang mga alalahanang ito bilang kahangalan. Ang hari at isang ay napakasaya sa Dragonstone, sinabi niya sa mga nagdududa. Wala akong maisip na mas magandang lugar para ipanganak ang anak natin. Ang isa pang maharlikang pag-unlad ay binalak para sa 55 ak, sa pagkakataong ito sa Westerlands. Tulad ng ginawa niya nang buhatin si Prinsesa Daenerys, tumanggi ang reyna na kanselahin o ipagpaliban ng hari ang paglalakbay, at pinaalis siyang mag-isa. Dinala siya ni Vermithor sa Westeros patungo sa Golden Tooth, kung saan naabutan siya ng iba pa niyang kasama. Mula roon ay binisita ng kanyang Grace ang Ashmark, ang Crag, Case, Castamere, Tarbeck Hall, Lannisport at Casterly Rock, at Crakehall. Kapansin-pansin sa pagkukulang nito ay ang Fair Isle. Hindi tulad ng kanyang kapatid na si Rhaena, si Jaehaerys Targaryen ay hindi isang taong hilig sa paggawa ng mga pagbabanta, ngunit mayroon siyang sariling mga paraan upang maiparamdam ang kanyang hindi pag-aproba. Ang hari ay bumalik mula sa kanluran ng isang buwan bago dumating ang reyna, kaya maaaring nasa tabi niya ito kapag siya ay naghatid. Ang bata ay dumating ng eksakto nang sinabi ng mga maester na gagawin niya, isang batang lalaki, malinis ang paa at malusog, na may mga mata na kasing putla ng lila. Ang kanyang buhok, nang pumasok ito, ay maputla rin, kumikinang na parang puting ginto, isang kulay na bihira kahit sa Valyria noong unang panahon.
Pinangalanan siya ni Jaehaerys na Aemon. "Daenerys will be cross with me," sabi ni Alysanne, habang inilalagay ang princeling sa kanyang dibdib. "She was most insistent on want a sister." Natawa si Jaehaerys doon at sinabing, "Next time." Nang gabing iyon, sa mungkahi ni Alysanne, naglagay siya ng itlog ng dragon sa duyan ng prinsipe. Tuwang-tuwa sa balita ng kapanganakan ni Prinsipe Aemon, libo-libong maliliit na tao ang pumila sa mga kalye sa labas ng Red Keep nang bumalik sina Jaehaerys at Alysanne sa King's Landing makalipas ang isang buwan, sa pag-asang masilayan ang bagong tagapagmana ng Iron Throne. Nang marinig ang kanilang mga pag-awit at tagay, sa wakas ay inilagay ng hari ang ramparts ng pangunahing tarangkahan ng kastilyo at itinaas ang bata sa kanyang ulo para makita ng lahat. Pagkatapos, sinabing, umalingawngaw ang napakalakas na maririnig sa kabila ng makipot na dagat. Habang nagdiriwang ang Seven Kingdoms, nakarating ang balita sa hari na nakitang muli ang kanyang kapatid na si Rhaena, sa pagkakataong ito sa Greenstone, ang sinaunang upuan ng House Estermont sa isle na may parehong pangalan, sa baybayin ng Cape Wrath. Dito ay nagpasya siyang magtagal. Ang pinakauna sa mga paborito ni Rhaena, ang kanyang pinsan na si Larissa Velaryon, ay ikinasal sa pangalawang anak ng Evenstar ng Tarth, maaaring maalala. Kahit na ang kanyang asawa ay patay na, si Lady Larissa ay ipinanganak sa kanya ng isang anak na babae, na kamakailan lamang ay ikinasal sa matandang Lord Estermont. Sa halip na manatili sa Tarth o bumalik sa Driftmark, pinili ng balo na manatili kasama ang kanyang anak na babae sa Greenstone pagkatapos ng kasal. Na ang presensya ni Lady Larissa ang naakit kay Rhaena Targaryen ang Estermont ay hindi maaaring pagdudahan, dahil ang isla ay kung hindi man ay kulang sa kagandahan, pagiging mamasa-masa, maangin, at mahirap. Sa pagkawala ng kanyang anak na babae sa kanya at sa kanyang pinakamamahal na mga kaibigan at paborito sa libingan, hindi dapat katakataka na si Rhaena ay humingi ng aliw sa isang kasama ng kanyang pagkabata. Nagulat at magagalit ang reyna nang malaman iyon, isa pang dating paborito ang dumaan malapit sa kanya sa mismong sandaling iyon. Pagkatapos huminto sa Pentos upang kumuha ng mga supply, si Alys Westhill at ang kanyang Sun Chaser ay nagtungo sa Tyrosh, na ang pinakamaliit na bahagi lamang ng makipot na dagat sa pagitan nila at ng Estermont. Ang mapanganib na pagdaan sa tubig na puno ng pirata ng Stepstones ay nasa unahan, at si Lady Alys ay kumukuha ng mga crossbowman at nagbebenta ng mga espada upang makita siyang ligtas sa mga kipot upang buksan ang tubig, gaya ng ginawa ng maraming maingat na kapitan. Ang mga Diyos sa kanilang kapritsyo ay pinili na panatilihing walang alam si Reyna Rhaena at ang kanyang taksil sa isa't isa, gayunpaman, at ang Sun Chaser ay dumaan sa Stepstones ng walang insidente. Pinaalis ni Alys Westhill ang kanyang mga upahan sa Lys, kumuha ng sariwang tubig at mga probisyon bago lumiko sa kanluran at tumulak papuntang Old Town. Dumating ang taglamig sa Westeros noong 56 na ak, at kasama nito ang mabangis na balita mula sa Essos.
Ang mga lalaking ipinadala ni Haring Jaehaerys upang imbestigahan ang dakilang halimaw na gumagala sa mga burol sa hilaga ng Pentos ay patay na lahat. Ang kanilang commander, si Sir Willem the Wasp, ay nakipag-ugnayan sa isang guide sa Pentos, isang lokal na nagsasabing alam niya kung saan nagtago ang halimaw. Sa halip, dinala niya sila sa isang bitag, at sa isang lugar sa Velvet Hills ng Andalus, si Sir Willem at ang kanyang mga tauhan ay dinaanan ng mga tulisan. Bagaman sila ay nagbigay ng isang mabuting pagsasalaysay sa kanilang sarili, ang mga bilang ay laban sa kanila, at sa wakas sila ay napuspos at napatay. Si Sir Willem ang huling nahulog, sabi. Ang kanyang ulo ay naibalik sa isa sa mga ahente ni Lord Rigo sa Pentos. Walang halimaw, pagtatapos ni Septon Barth pagkatapos marinig ang malungkot na kwento, mga lalaki lamang ang nagnanakaw ng mga tupa, at nagsasabi ng mga kwento upang takutin ang ibang mga lalaki. Si Miles Smallwood, ang kamay ng hari, ay hinimok ang hari na parusahan si Pentos para sa pang-aalipusta, ngunit si Jaehaerys ay hindi gustong makipagdigma sa isang buong lungsod para sa mga krimen ng ilang mga outlaw. Kaya't ang bagay ay inilagay sa pahinga, at ang kapalaran ni Sir Willem na Wasp ay nakasulat sa puti aklat ng Kingsguard. Upang punan ang kanyang pwesto, iginawad ni Jaehaerys ang isang puting balabal kay Sir Luke Amore Strong, ang nagwagi sa mahusay na suntukan sa Dragon Pit. Higit pang mga balita sa lalong madaling panahon ay dumating mula sa mga ahente ni Lord Rigo sa tubig. Binanggit ng isang ulat ang tungkol sa isang dragon na ipinapakita sa mga hukay ng labanan ng Astapor sa Slavers Bay, isang mabangis na hayop na may ginupit na mga pakpak na iniharap ng mga alipin laban sa mga toro, oso sa kuweba, at grupo ng mga aliping tao na armado ng mga sibat at palakol, habang libo-libo ang umatungal at sumisigaw. Dinismiss ni Septon Barth ang account ng sabay-sabay. Isang wyvern, lampas sa isang pagdududa, ipinahayag niya. Ang mga wyvern ng Sothoryos ay kadalasang kinukuha bilang mga dragon ng mga taong hindi pa nakakita ng dragon. Ang higit na interes sa hari at konseho ay ang malaking apoy na tumama sa pinagtatalunang lupain sa nakalipas na 2 linggo. Pinaypayan ng malalakas na hangin at pinapakain ng mga tuyong damo, ang apoy ay nagninangas sa loob ng 3 araw at 3 gabi, na lumamon sa kalahating dosenang mga nayon at isang libreng kumpanya, ang mga adventurer, na natagpuan ang kanilang mga sarili na nakulong sa pagitan ng umaalab na apoy. At isang host ng Tyroshi sa ilalim ng utos ng ang Archon mismo. Pinili ng karamihan na mamatay sa mga sibat ni Tyroshi kaysa sunugin ng buhay. Wala ni isang tao sa kanila ang nakaligtas. Nananatiling misteryo ang pinagmulan ng apoy. Isang dragon, deklara ni Sir Miles Smallwood. Ano pa kaya iyon? Nanatiling hindi kumbinsido si Rigo Draz. Isang kidlat, mungkahi niya. A cook fire. Isang lasing na may sulo na naghahanap ng kalapitang mababa ang lipad.
Pumayag naman ang hari. Kung ito ang ginagawa ni Balerion, tiyak na makikita siya. Ang apoy ng Essos ay malayo sa isipan ng babaeng tumatawag sa kanyang sarili na Alice Westhill sa Old Town. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa kabilang abot-tanaw, sa kanlurang dagat na hinahampas ng bagyo. Ang kanyang Sun Chaser ay dumating sa daungan sa mga huling araw ng taglagas, gayunpaman siya ay nagtagal sa pantalan habang si Lady Alice ay naghahanap ng isang tripulante upang magliyag sa kanya. Iminungkahi niyang gawin ang iilan sa pinakamatapang na marinero ang naglakas loob noon, na magliyag sa kabila ng paglubog ng araw sa paghahanap ng mga lupaing hindi pinangarap, at ayaw niya ng mga lalaking sakay na maaaring mawalan ng puso, bumangon laban sa kanya, at puwersahin, para tumalikod siya. Nangangailangan siya ng mga lalaking katulad ng kanyang pangarap, at hindi ito madaling matagpuan, kahit na sa Old Town, noon, tulad ngayon, ang mga mangmang na maliliit at mapamahing mga mandaragat ay kumapit ang paniniwala na ang mundo ay patag at natapos sa isang lugar na malayo sa kanluran. Ang ilan ay nagsalita tungkol sa mga pader ng apoy at kumukulong dagat, ang ilan sa mga itim na fog na nagpatuloy magpakailanman, ang ilan sa mismong mga pintuan ng impyerno. Mas alam ng mas matalinong mga tao. Ang araw at buwan ay mga bilog, gaya ng nakikita ng sinumang tao na may mga mata, iminungkahi ng dahilan na ang mundo ay dapat na isang globo rin, at ang mga siglo ng pag-aaral ay nakumbinsi ang mga Archmasters ng Conclave na walang alinlangan na iyon. Ang mga Dragon Lords ng Freehold ng Valyria ay naniwala din, tulad ng mga pantas ng maraming malalayong lupain, mula Qarth hanggang Yi Ti hanggang sa isla ng Leng. Ang parehong kasunduan ay hindi umiiral tungkol sa laki ng mundo. Maging sa mga Archmaster ng Citadel, nagkaroon ng malalim na dibisyon sa tanong na iyon. Ang ilan ay naniniwala na ang Sunset Sea ay napakalawak na walang sinumang makakaasa na makatawid dito. Ang iba ay nagtalo na maaaring hindi ito mas malawak kaysa sa Summer Sea kung saan ito ay umaabot mula sa Arbor hanggang sa Great Morek, isang napakalaking distansya, para makasigurado, ngunit ang isang matapang na kapitan ay maaaring umasa na mag-navigate gamit ang tamang barko. Ang kanlurang ruta patungo sa mga seda at pampalasa ng Yi Ti at Leng ay maaaring mangahulugan ng hindi mabilang na kayamanan para sa taong nakahanap nito, kung ang globo ng mundo ay kasing liit ng iminungkahing ng mga pantas na ito. Hindi naniniwala si Alice Westhill. Ang mga kakaunting sulat na iniwan niya ay nagpapakita na kahit bata pa si Elissa Farman ay kumbinsido na ang mundo ay mas malaki at malayong estranghero kaysa sa inaakala ng mga maester. Hindi para sa kanya ang pangarap ng mangangalakal na maabot ang Althos at Asshai sa pamamagitan ng paglalayag sa kanluran. Mas matapang ang paningin niya. Sa pagitan ng Westeros at ng malayong silangang baybayin ng Essos at Althos, naniniwala siya, ang iba pang mga lupain at iba pang dagat na naghihintay na matuklasan, isa pang Essos, isa pang Sothoryos, isa pang Westeros.
Ang kanyang mga panaginip ay puno ng mga nagbibigkis na ilog at tinatangay ng hangin na mga kapatagan at nagtataasang mga bundok na ang kanilang mga balikat ay nasa ulap, ng mga luntiang isla na luntian sa araw, ng mga kakaibang hayop na walang sino man ang nagpaamo at mga kakaibang prutas na hindi pa natikman ng sino man, ng mga gintong lungsod na nagniningning sa ilalim ng kakaibang mga bituin. Hindi siya ang unang nanaginip ng panaginip na ito. Libo-libong taon bago ang pananakop, nang ang mga hari ng taglamig ay naghahari pa rin sa Hilaga, si Brandon the Shipwright ay nagtayo ng isang buong fleet ng mga barko upang tumawid sa Sunset Sea. Siya mismo ang nagdala sa kanila sa kanluran, hindi na bumalik. Sinunog ng kanyang anak at tagapagmana, isa pang Brandon, ang mga bakuran kung saan sila itinayo, at nakilala bilang Brandon the Burner magpakailanman. Makalipas ang 1,000 taon, ang mga taong bakal na naglalayag palabas mula sa Great Wyk ay napadpad sa isang kumpol ng mga mabatong isla sa loob ng 8 araw na layag sa hilagang kanluran ng anumang kilalang baybayin. Ang kanilang kapitan ay nagtayo ng isang tore at isang beacon doon, kinuha ang pangalan ng Farwind, at tinawag ang kanyang upuan na Lonely Light. Ang kanyang mga inapo ay naninirahan pa rin doon, nakakapit sa mga bato kung saan ang mga seal ay higit sa mga lalaki na 51. Kahit na ang iba pang mga Ironmen ay itinuturing na ang mga Farwinds ay baliw, pinangalanan sila ng ilan na Selkies. Si Brandon the Shipwright at ang Ironborn na sumunod sa kanya ay parehong naglayag sa hilagang dagat, kung saan ang napakalaking Krakens, Sea Dragon, at Leviathans na kasing laki ng mga isla ay lumangoy sa malamig na kulay abong tubig, at ang nagyeyelong mga ambon ay nagtago ng mga lumulutang na bundok na gawa sa yelo. Hindi sinasadya ni Alys Westhill na maglayag sa kanilang kalagayan. Ilalayag niya ang kanyang Sun Chaser sa isang mas timog na kurso, naghahanap ng mainit na asul na tubig at ang matatag na hangin na pinaniniwalaan niyang dadalhin siya sa Sunset Sea. Ngunit kailangan muna niyang magkaroon ng isang tauhan. Pinagtawanan siya ng ilang lalaki, habang ang iba ay tinawag siyang baliw, o sinumpa siya sa kanyang mukha. Mga kakaibang hayop, ay, sabi sa kanya ng isang karibal na kapitan, at tulad ng hindi, mapupunta ka sa tiyan ng isa. Ang isang magandang bahagi ng ginto na binayaran ng Sea Lord para sa kanyang mga ninakaw na mga itlog ng dragon ay ligtas na nakatago sa mga vault ng Iron Bank of Braavos. Gayunpaman, at sa gayong kayamanan sa likod niya, nagawang tuksuhin ni Lady Alys ang mga mandaragat sa pamamagitan ng pagbabayad ng 3 beses ng iba pang sahod, maaaring mag-alok ang mga kapitan. Dahan-dahan siyang nagsimulang kumuha ng kusang mga kamay. Hindi maaaring hindi, ang salita ng kanyang mga pagsisikap ay dumating sa atensyon ng Panginoon ng Hightower. Ang mga apo ni Lord Donnell na sina Eustace at Norman, na parehong kilalang mga marinero sa kanilang sariling karapatan, ay ipinadala upang tanungin siya, at palakpakan siya sa mga tanikala kung sa tingin nila ay maingat ito. Sa halip ang dalawang lalaki ay pumirma sa kanya, na ipinangako ang kanilang sariling mga barko at tripulante sa kanyang misyon.
Pagkatapos nito, ang mga mandaragat ay umaakyat sa isa't isa sa kanilang pagmamadali upang sumama sa kanyang mga tripulante. Kung pupunta ang High Towers, may mga kapalaran na makukuha. Ang Sun Chaser ay umalis sa Old Town noong ika-23 araw ng ikatlong buwan ng 56 na ak, na bumaba sa Whispering Sound para sa bukas na karagatan kasama ang Autumn Moon ni Sir Norman Hightower at ang Lady Meredith ni Sir Eustace Hightower. Ang kanilang pag-alis ay hindi dumating ang isang araw masyadong maaga para sa salita ng Alice Westhill at ang kanyang desperadong paghahanap para sa isang crew ay sa wakas ay nakarating sa King's Landing. Nakita kaagad ni Haring Jaehaerys ang maling pangalan ni Lady Elisa, at agad siyang nagpadala ng mga uwak kay Lord Donnel sa Old Town, na inuutusan siyang kunin ang babaeng ito sa kustodiya at ihatid siya sa Red Keep para sa pagtatanong. Ang mga ibon ay dumating ng huli, gayunpaman, o marahil, gaya ng iminumungkahi ng ilan hanggang ngayon, muling naantala si Donald the Delayer. Hindi gustong ipagsapalaran ang galit ng hari, nagpadala ang kanyang Panginoon ng isang dosenang sariling pinakamabilis na barko upang habulin si Alice Westhill at ang kanyang mga apo, ngunit isa-isa silang nagsiatras pabalik sa daungan, natalo. Malawak ang mga dagat at maliliit ang barko, at wala ni isa sa mga sasakyang pandagat ni Lord Donnel ang makakapantay sa Sun Chaser sa bilis kapag ang hangin ay nasa kanyang mga layag. Nang ang balita ng kanyang pagtakas ay umabot sa Red Keep, ang hari ay nagmuni-muni ng matagal at mahigpit sa paghabol kay Elissa Farman mismo. Walang barkong makapaglayag ng kasing bilis ng paglipad ng dragon, katwiran niya, baka mahanap siya ni Vermithor kung saan hindi mahanap ng mga barko ni Lord Hightower. Ang mismong paniwala ay natakot kay Reyna Alysanne, gayunpaman. Kahit na ang mga dragon ay hindi maaaring manatili sa itaas magpakailanman, itinuro niya, at ang mga chart na umiiral sa Sunset Sea ay hindi nagpapakita ng alinman sa mga isla o mga bato na matitirahan. Sumang-ayon sina Grandmaster Bennifer at Septon Barth, at laban sa kanilang pagsalungat, atubiling isinantabi ng kanyang Grace ang ideya.